Kaya lahat. Sige na.
Sige na.
May rice ka muna.
Ito ang rice.
May libre.
Nakikita na naman yan.
Di naman, di naman malamig. Maligam-gam.
Welcome to my... Kalang kalamansi. Eh pare, karami.
Okay lang, pipitas tayo.
Hmm, pipikap tayo.
Napakasarap. Lalo na pag may dagdag.
Naalala ko nga pala, pangalan. Ay,
Chat kasi pare, hindi nag-reply. Isin eh.
Kakasit ko nga lang din.
S M. Brown.
Kapon pare, sino kasama mo na yun?
Ha?
Kapon. Sino kasama mo na yun?
Hapon? May kasama ko ha?
May kasama pa.
Kasama kapon.
Kahapon pa, marami kong kasama. Marami, pinay- marami palang kinakasama eh.
Ay, dat pa, di pala magkahalo pala to, kaya pala maalat, hayop.
Ayun, mapakwan ko. Puma pala. Ano pala? <laughs> Ano pala kalaki?
Pare, dito, wala pa, no?
Dapat tingnan natin.
Wala pa yun.
Meron na yun. Lalaki din. Hindi na. Eh, sasakyan natin motor.
Ano ba talaga?
Kaya. Kaya ba? fifty fifty eh. Di pala panliko, lumiligo na.
Hindi akala ko ligo ka na kasi. Akala ko kasi paligo na. Kaya puma manal, nagsenyas na ako eh.
Layo pa binibigay ko.
Alayo pa pala eh.
Layo na ako ng message mo kasi pare Alvin.
Akala ko ligo na eh. Nakalimutan ko yung bahay ng katapat ko.
Tubig, tubig lang pare.
Tubig na lang. Eh, tubig na lang.
Ah. Sarap. Pare, pare, sarap pare. Hindi nakita yung pagmumaya mo. Pare, ulitin mo. Pare, masasabi mo siomai rice si pare.
Ito lang talaga. Masasabi mo, masarap na, may palibre pa.
Masarap na talong-talong. You know? Kaya naman. Saan matatagpuan si pare?
Alam mong barangay.
Barangay di matagpuan. Barangay Abudo. Lalaban nila si Abudo. Ayan si Abudo. Abudo! Ano?
Malayo pa.
Malapit lang. Ayan lang oh.
Kung simentado kaya, malapit.
Pare, may sementado pa sa bukid sa bukid.
Kaya, ay diyan meron. Pinanamo pa ako na. Ay, yung sa amin, yung tarong namin, simentado. Yung lakaran. Pero siyempre, yung pinakabukid, hindi ah.
Eh, pare, sinasabi ko pare.
Yung pinakalakaran na yan, simentado sa sa
Eh. Ay, sementado na. Yan ang bako-bako.
yung ang bukid eh, yung yung baba na ng bukid. Tapos yung taas, semento na.
Labas nga natin yan pare, singko-singko na. Basic lang sa motor mo. Sumakit na yung ulo ko, putang, tagtag na na ako.
Sabi, yung ulo mo rito ng tanggal-tanggal. Tapos yung,
Ah!
no, ganda.
Gamba! Uh! Tang ina.
Ay, ito nga pala pa ko,
Pakwan! Uy, lupain ni parang Vincent to. Ayan, lupain ni parang Vincent.
Yung yung pala ng lupa doon eh. Tatay niya?
Ah.
Dumating din. <laughs>
Dumating din eh, gani ka, putang nahilo ako dun ah. Bag, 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 eh, gani pare eh.
Inanaman eh.
Kinana ni pare na yan.
Oh, eh, patay, patay na naman siomay pagdating mamaya. <laughs> Masakit na naman.
Sabi ni pare, eh, ba't lumayo pa tayo? Meron tayo yung ano dun. Malalapit tayo kay kamatayan dyan. <laughs> Vincent. Ito, makita natin yung mga tanim.
Shout out.
Yung mga tanim ng siomay.
Tara pare.
Dito nga mo ginagawa yung siomay.
Dito ginagawa yung siomay.
Po, ginagawa yung siomay. Ay po, factory ng siomay. Nakikita niyo po ba yung mga punuan na yon?
Yan.
Ano?
Yan.
Ano, masama dyan, ba?
Abe, oh, mali ka dito ha. Huwag pwede ka.
Dito, obe. Mag-helmet ka. <laughs>
Medyo ikaw na bahala dito.
Pare, hugutin niyo pati puno ah.
Yun po kaluwang ang asyenda ni...
Ayan, mga talungan ni paring Vincent. Nakita niyo yung tanim na yan, di kanila yan. <laughs> Yan, mamimitas na tayo ng talong. Paano magsalita? Ano magandang introduce dyan?
Pare, yung, yung supot yung sako mo.
Ah, pare, yung bundle mo.
Yung bundle mo pare, yung sako
Oh.
Wala.
dyan.
Pero may andito po kami sa kasalukuyan sa hacienda ni
Pare, di kayo kuha. Supot eh.
Isa lang to.
Vincent.
Ikaw lang pare, malakas ang loob eh.
Oh, napakalaki.
Isa lang to.
Hindi pare, isa yan.
Isa lang to.
<laughs> Yung bundle nga yung dalawa.
Ayun pala.
Ina na ako.
Ready ready pala yung niya.
Ano ba, ano?
Ay, kita niyo po yan, oh. Napakaluwang ng...
Ano ba gagawin mo dyan, putang nakapote? Ala ah. Kako sa'yo pare, yung bag mo eh.
Hoy.
Ginana ni pare na yan.
Bigyan mo pare.
May, may videographer ka pa oh.
Ayun pa. Ayo.
Oh, ba? Kaya-kaya talong dito.
Pare. Pati ikaw kasya dyan ah.
Kahit, kahit nakabsag natin lahat to eh.
<laughs> Kinana mo na yan.
Ano yung ginawa mo? Supot.
Ha? Ano? Siyempre.
Oh! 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 Wala kami guys. Si paring Vincent, dito mo. Pa-vape-vape lang sa bukurin niya. Pare, madala na kaya. Pare, kamusta sa bukid? Mukhang na... Ilang, ilang ano ka lang nawala pare sa trabaho. Naging dilaw na pare yung...
Kailangan ako umalis eh.
Eh pare, eh, paano ka mababantay yung mga lupain? Ikaw naman pare. Pare na ba?
Anong pare ka bang, anong month ka ba umalis?
Siyempre.
Ay, December lang rin. Anong nawala ako?
Wala ka na nun.
Yung wala ka, wala ka na nun.
Oo.
Hindi, nung ano, nung December ako umalis, wala, December lang ako wala eh. Pero sa ibang outfit, January pa ako nag-isa eh.
Ayun, sayang. Baka meron diyang...
Upo.
Oo.
Eh, di man natin yan. Sino na mo? Na pare, dire-diretso lang yan. Diretso lang pare. Diretso lang.
Diretso?
Oo, oh, tama eh.
Sabi na kami.
Ina ni pare, oh.
Dahil kinala mo pare, lumiliko na nga ako eh.
<laughs> Didiretso daw sabi, di ba?
Kaya diretso mo eh.
Ina na ni pare.
Pare oh.
Oh!
Unahan pa po tayo.
Oh! Pare!
Nasa tuloy-tuloy natin. Kagulo mo kasi. Putang ina, bida ka ng bida kasi. High-tech ka oh. Kinala mo na.
Ina na pare!
Bida ka kalayo-layo tuloy.
Ina na pare, oh.
Pero,
Ay, sir, bawal dumaan dun eh.
diretso ko tuloy ang po.
Wala, ikaw una unang dadaan daw, pare.
Ha?
Mababasa na. Tayo na unang dadaan doon.
Oo ah.
<laughs> Kaya na na mo, pare. Oh.